Mga ka-idol, ayan, at panibagong vlog tayo. So makikita nyo guys yung araw, oh. Napakaganda, paano na naman. Palubog na naman ang araw. Ayan. Motorcycle vlog po tayo guys. Punta tayo kanto. Medyo maaga tayo ngayon guys nag-vlog para makita nyo naman ang liwanag at ganda ng Valenzuela guys, no? Ganda ng kulay. Inatid nga po pala natin guys si Ma'am Rosemary Arroyo Vlog. Kung i-search nyo guys, ay ang kanyang channel ay Rosemary Arroyo Vlog. 19K subscriber. Mega mega love shoutout po sa mga pumunta sa aking list upload. Ayan at papasyalan ko po kayo mga ka-idol. Maliban nga lang kung Ninja ang gamit nyo at hindi ko alam ang channel nyo, ay hindi ko kayo mapupuntahan guys. Magandang hapon. Ayan at paggabi na nga pala. Grabe kalampag ng tricycle na to guys. Ayan, makulimlim na. At nakita nyo naman, ganda ng sikat ng haring araw guys. So papunta tayo guys ngayon sa pinaka-main terminal namin upang kumuha ng pasahero. Mega mega love shoutout ni Ma'am Lily Malahachi. Ayan, nakita natin naglalakad. Isa rin nga vlogger guys na taga rito sa may Valenzuela.
So tuloy-tuloy lang tayo mga ka-idol. Parang medyo malabo yata yung aking camera. Titingnan natin mamaya pagka nai-upload na natin guys. Kaliwa tayo dito, papasok sa pinaka terminal. Ayan. Dito muna guys, babay na muna. Guys, dito tayo ngayon sa may Libo. Libo Malanday ito guys, no? Nakapag-atid tayo. So panibagong vlog tayo at pagpatuloy lang po natin yung ano natin kanina, vlog natin. Kaya mga kaidol, at happy ano, Huwebes ng araw. Napakabilis ng araw. Napakabilis talaga, no? Lapit na nga magpasko guys. So pabalik tayo guys sa pinaka main terminal para ipagpatuloy ang pamamasada. Unang biyahe nga pala natin guys, pagkatapos natin nga kumain ng hapunan. Ito at naka 60 pesos po tayo. Kakaliwa tayo dito guys. Medyo ingat sa pagmamaneho para kailangan tingin at kaliwa't kanan. Sa mga bago guys, no? Hindi naman ho nakukuha sa mabilis na pagmamaneho. Kinakailangan dito talas ng isip at talas ng mata, pakiramdam ng paa, para laging safe mga kaidol, no?
Kailangan marunong magbigay. Pagka alanganin, huwag papasok basta-basta para iwas sa disgrasya. Lagi kitang natatanaw sa iyong mga pag-awa. Ang kanyang mga mata ay kay tunay ng pag-asa. Hindi nyo na itatanong guys, yung aking kabataan, hilig kong kumanta sa eskwelahan guys, no? At hindi ako nahihiya guys, kahit na medyo ang boses ko ay sintonado kung ano mang klaseng boses na yun, no? Kaya lang, nagkaedad na tayo, siyempre, yung ibang mga kanta na dapat gusto kong kantahin ay hindi ko na makanta. Kalimutan na guys. Kaya ang ating kanta ay panimula, panimula lang. Tuloy-tuloy lang po tayo sa hamon ng buhay. Ayun, at ang nabili ko nga palang ulam ngayong gabi guys ay ika nga sabihin na itlog na pula. Yun lamang po ang inulam namin ni misis ko at may natirang tinola kanina, konting sabaw, salt. May kamatis, may sibuyas, at itlog na pula, mga kaidol, no? At sabaw ng ating ulam. Kaninang tanghali guys ay tinola yung ulam namin. Siyempre may tira pa na ano, may tira pa na tawag nito, tinola, kaya may sabaw pa rin tayo ngayong gabi, no? At nabusog ako sobra talaga. Sarap kasi nga kumain talaga. Kahit ano, ginaganaan talaga ako guys sa kumain. Lalong-lalo na pag pagod. Pero nagbawas na rin po ako ng kanin guys. Hindi na katulad dati na talagang marami akong kumain ng kanin. Ngayon nagbawas na tayo. May pasahero yata guys. Dami nito.
Pwede to diretso ng ano, sa linyahan, sa Road 1 lang. O, pwede pala eh. Magkano ba isa nun?
Pwede na lang siya.
20 daw isa, 20 isa. Sige na, kung lang kasya. Tuturo na lang siya yung daan niya. Kasi Road 1 yun.
Taga ron ako.
Ano yun ka ba?
Taga ron ako dati.
Sa Western, sa Western. Sige. Sige na, mauna na, mauna. Oh. Sige na, hindi naman tayo kasya lagi yan.
Kuha na lang kayo ibang tricycle ko.
Sa Road 1.
Mga dalawa lang kami?
Ikaw ta.
O, dito sa likod, oh.
O, tara na, Diyon. Sabay na dalawa.
Sabay na si Mama. Wala ka sabay si Mama.
Tara na, oy! Dalawa lang kami?
Bantay ko lang muna.
Okay lang yan, balo. Road 1 naman yan eh, bababa eh. Road 1 ni bababa yan. Sige na. Magkano pa ma'am? I-withdraw ko eh.
Lang kasi.
Mama! Maalis, babay na ka nung. Babay na ka nung. Babay na.
Bantay ko lang muna, ha. Sandali lang.
Sige po.
Okay na po yan. Salamat po. Okay na po.
Oo. Okay na kayo? Dalawa lang.
Dalawa lang po eh. Okay lang po ba?
Bali 60 kayong dalawa, ha.
Sige, okay lang.
Dito.
Kaliwa po tayo dyan.
Diyan po papasok yan.
Sa dulo.
Diyan po.
Tulog na si brother. IB, rin. Ikaw, tulog ka na? Bahala ka.
Diretso lang.
Kuya, kanan.
Dito.
Doon po sa kabila. Kuya, dito na lang po. Ano, ate ko naman si AJ. Wait lang po, kuya. Ano ba ba? Ay, hindi sa'yo yan, hindi sa'yo yan.
Hindi ba yan?
Mama mo sa bahay, uwi na tayo sa bahay, uwi na, uwi na, uwi na. Ano yung aso, yung aso?
Tingin na ng 10 ate.
Ay, wala po.
Ano 10? Ang barya.
Nagapad ko dito.
Ito yung dating Road 1 guys. Ngayon ay maganda na. Parang subdivision na ang lugar na to. Dati nung dito ako nakatira guys dati, ito ay sabihin na natin magulong Road 1 ito, pero ngayon napakaganda na. Dati-dati naaalala ko, makipot at masikip ang daan na to guys, pero ngayon ay mukha na siyang subdivision. Road 1, Lingahan, Valenzuela. Ayan. Ito po yung Road 1 ngayon guys. Maganda na. Kaysa noong mga nakaraang taon. Matagal na yun guys, mga siguro mga 10 taon na ang nakakaraan o mas higit pa, no? Tayo dito guys. Kaya lang medyo lubak-lubak yung daan. Kaya pansin nyo guys. Tagtag ang katawan mo dito guys. Namasada rin ako dati dito guys ng ano, ng trike. So kakanan tayo dito. Wow. Hanggang tanaw na lang tayo guys.
Grabe. Tagtag talaga katawan. Sa lubak na yun, ha. Hindi ko nakabalik. So, kumita kagad tayo guys ng 120. Ngayong pagbalik natin, ano? Sana magtuloy-tuloy. Tama ng Malanday. Papuntang Pulo, no? Sakop pa ito ng Malanday, guys. Malapit na nga December na mga kaidol, no? Palambing naman na mga kaidol, no? Sa mga nanonood ng aking vlog. Siyempre po may ano yan dyan guys. May ads yan. Baka naman po na huwag naman pa skip ng ads. Panoorin lamang po para kahit papaano may kunting barya po tayo ano kikitain na mga kaidol, no? Talaga guys, pagka ano, bago makain, medyo hinay-hinay lang tayo sa pagpatakbo. Kasi natatagtag yung katawan ko. Ang pagbablog guys, hindi natin inaasahan yan na magkiklik ang ating mga vlog. Panonoodin po tayo ng mga viewers. Ayan, at sigurado makakarami tayo ng viewers, no? Maraming maraming salamat po sa aking mga views. Thank you, thank you very much. At kahit papaano ay hindi po tayo nagsisiro guys, no? Kung sa paramihan ng views, ayan, at ilalaban ko na yung akin. Dahil kahit minsan ay konti lang ang views, ay maganda naman guys, no? May revenue naman.
Baba natin sa Libo. Libo Malanday, Valenzuela. Unang baba natin galing sa terminal. Galing sa labas ay Road 1. Road 1, Malanday City, Tigangan. Pagdating natin guys sa ano, sa may terminal, puputulin na natin ang vlog. Kasi medyo mahaba na ng konti na naman ito. Kaka 21 minutes na tayo. Pasensya na mga kaidol kung medyo madilim ang lugar ha. Kasi gabi na. Ay, kala ko kanina dito, jackpot na tayo guys sa napakaraming pasahero. Yung pala, tatlong pasahero lang ang ating nakuha kasama bata. Bali, dalawa lang ang ating bayaran. Yung bata, wala akong bayad. Tama na nga nila Lazaro na tayo guys. At siguro marahil ay putulin na po natin yung vlog bago umakyat ng terminal. See you again. Mega mega love shout out. Ma'am Bagyo Christy, Janet TV Vlog at Manay Tita Vlog. Bye-bye na po, bye-bye na mga kaidol. Bye.